You can count on me because you're my
Ngayon, ngayong gabing ito, patunayan natin na ang Iglesia Katolika o Roman Catholic Church maoy nag-compile sa tibuok sa buong Biblia. So Bisaya, Tagalog ra ta, no, kay nay nag-request, bro, pwede sa Bisaya. Oh. Magsisimula tayo magsalita ng salitang ugat ngayon na binuo ng mga barikos, <laughs> no? Tungod sa mga daghang request, bisag Bisaya kay ning dagway inyong kaatbang. <laughs> Mapipilitan tayo, no? So ngayon, pumirma si Pastor Rian, ito po yung topic na ating i-discuss ngayon. Ang Iglesia Katolika o Roman Catholic is the one who compiles the whole Bible. So ngayon, isa lang haligi lang ang i-present ko sa inyo. Sino ang nag-compile sa Biblia? Unang-una, magsagawa muna tayo ng definition of term para meron tayong common understanding sa mga terminologies na gagamitin natin. Una, ano ba yung kahulugan ng Bible? Dito sa Funk and Wagnalls Standard Dictionary, Volume 1, page 135, Bible, noun. The writings of the Old and New Testament as received by the Christian Church as divine revelation. So ano ba yung Bible? Consists in the Old and New Testaments. Yan po ang buong Biblia. Ano yung buong Biblia? Old and New Testament. Maliwanag ba? Parang meron tayong common understanding. Ngayon, punta naman tayo sa term compilation dahil ang ating main idea, central idea, isa lang. Sino ang nag-compile sa Biblia? It is not about the true church. Ang ating discussion is not about the true church. It is not about the authorship of the Bible. But it is all about the compilation of the Bible. Sino ang nag-compile? So ulitin ko ha, it is not about authorship of the Bible. It is not about the true church. But it is all about one central idea: who compiles the Bible. So ngayon, parang meron tayong common understanding sa term compilation.
Dito sa the same dictionary, compilation, ang kahulugan ng compilation is noun that which is compiled as a book made up of material gathered from other books. Ano ba ang kahulugan ng compilation? Gathering of existing books. It is not all about authorship. The term compilation is gathering of existing books na meron nang nag-exist na mga aklat. He gathered the existing books. Plural po, existing books. Yun po ang term compilation. It is not about authorship of the Bible. It is not about, ang aming diskusyon niya, it is not about the canonicity of the Bible, but referred only on the compilation of the Bible. Sino ang nag-compile? Kung hindi si Pope, si Bishop Eusebius ang first nag-compile, sino?
Ug kana nga bug-at nga pangutana mao'y rason nganong nanglimbong ang Baptist pastor.
Atin pong pasagutin, no, naa ko'y 1 minute, naa ko'y 1 minute. Pagdali, pagdali, pagdali. 1 minute, 1 minute. I have aklat nyo po ito ha. Odium. Ang sabi naka ano ta ng award ng Cardinal Sin Book, sino raw ang nag-unang nag-compile? Pasagutin natin aklat nyo. And the apostles and their followers compiled the New Testament.
Whole Bible
And then the Old Testament.
Ug mao kana ang iyang limbong nga tubag. Ako gayud nakasaksi nining debatiha ug ana ako naglingkod duol sa pastor ug ako gayud gipiksyuran ang iyang libro nga gigamit. Ug kini gisuwat ni Bro Dwayne, isa ka Catholic apologist, ug ingon sa pastor kay dili daw Catholic mao'y nag-compile sa Bible. Kay matod sa libro, the apostles and their followers mao'y nag-compile. Maong dili jud daw ang Katoliko. Ug samtang nagdebate pa sila ni Father Darwin Gitgano, ako gayud dayon gichatan ang nagsulat sa maong libro. Ug akong giingnan nga gigamit ang iyang libro sa pagpangilad. Ug gitubag dayon ni Bro Dwayne ang akong message nga ang mga apostles and followers nga gipasabot niya adto kay mga Katoliko. Maong klaro pa sa udtong tutok nga aduna gyoy intensyon si pastor nga mangilad gamit ang libro sa Katoliko nga iyang patuohon ang mga tao nga sakto kuno siya.
Pero ang nagsulat sa libro nga iyang gigamit mo'y naiming badlong kaniya. Ug matod pa ni Bro Dwayne, napakababaw naman ni Fuentes tungod kay wala siya kasabot sa iyang libro nga gigamit. Mong dapat jud mag-public apology si Pastor Fuentes sa iyang pagpangilad sa daghang tao diha sa syudad sa Tagbilaran.
Okay, proceed with the question.
Proceed po.
Ay, <laughs> be responsive, mga kapatid na Rian. Objection, Mr. Moderator. Ang binabasa niya, New Testament. Dito ang binabasa ko, the first who compiles the Old and New is Bishop Eusebius. Kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile ng buo, mga first century po ito, sino po?
Sino?
For the benefit of the public, ang atong klaruhon mao, gipamatud-an sa affirmative nga si Bishop Eusebius mao'y nag-compile sa Old and New. In other words, ang tibuok balaang kasulatan. Considering nga ang negative side may object man, so ang question, kinsa ba if dili si Bishop Eusebius nga mao'y nag-compile sa Old and New, the entire Bible, who is that person? Not the Old, not the New, but the entire Bible.
Yes.
Niadtong pagniaging debate mahitungod sa Biblia nga gidebatihan kini ni Father Darwin Gitgano
All Christians were members of the Catholic Church.
Versus Bible Baptist Pastor Fuentes.
The work of unknown writers.
Matod sa side sa pastor, daog kuno sila. Pero atong tan-awon ang half-truth ni Pastor Fuentes. 50% tinuod ug 50% pod dakong baka.
The production yung nauna kay Vulgate, ayon sa New Catholic Encyclopedia, sino raw? Sino? The work of unknown writers.
Matod sa librong Katoliko nga gibasa ni Pastor, unknown writers ang nagsulat sa Old Latin books or partial Bible, mong dili daw sila Katoliko. Kini half-truth lang tungod kay sige ra siya basa-basa pero walay sabot-sabot. Pero sa pagkatinuod lang, nangilad lang gihapon si Pastor tungod kay wala niya basaha ang next page. Kay matod sa libro, parehas ra daw ang unknown authors ug ang naghatag sa Vulgate ug Catholic Epistles. Maong Katoliko ra jud gihapon. Kung moingon og unknown, wala na nagpasabot nga automatic dili na Katoliko.
Ang mas kamao mo interpret adtong encyclopedia sa mga scholar nga gibasa ni pastor kay Katoliko pod nga scholar. Matod sa scholar nga si Mike Aquilina nga isa ka church history scholar nga adunay lapas sa 50 ka libro ang nasulat. Matod sa scholar nga dili daw automatic nga dili Katoliko ang nagsulat bisan pa og kini unknown. Ang unknown ra kay ilang pangalan or kung kinsa sila. Pero tungod kay mingtabang sila sa pagsulat adto, automatic nga Kristiyano to sila. Unya adtong panahona tanang Kristiyano kay Katoliko. Maong bisag wala kita kaila sa tao, dako jud og posibilidad nga Kristiyano tong tawhana. Sa pagpangutana nako kung Katoliko ba jud tong nagsulat, ang tubag niya kay dakong oo. Pero nganong dili man ang libro sa mga unknown writers ang official nga gigamit sa simbahang Katoliko kung Katoliko ang mga unknown writers? Patubagon nato ang lain nga scholar nga professor sa theology ug kana si Dr. Philip Blosser. Ingon siya nga ang rason manong dili libro sa mga unknown writers ang gigamit tungod kay naay posibilidad nga naa pa toy errors or mistranslation. Pero Katoliko jud gihapon to sila. Unya gipangutana nako balik kung Katoliko ba jud ang mga unknown writers, ang tubag gihapon niya kay dakong oo. Ug tungod kay proud ang half-truth na pastor, gipost ra niya ang iyang libro nga gigamit sa Facebook. Pero sa pagkatinuod, sige ra siya og basa-basa pero walay sabot-sabot. Parehas sa gibuhat niya sa libro ni Bro Dwayne. Gibasa pero wala gisabot. Pero timan-an nato nga kanang tanan giprove na ni Father Darwin Gitgano nga Katoliko ang mga Kristiyano sa una, maong Katoliko jud ang nag-compile sa Biblia.
Young Students Encyclopedia, Learning Library, page 2462. Sabi dito, Roman Catholic Church. Makinig kayo. Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There were no separate sects, wala pang ibang sekta, or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal, and for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church.